Diskarte o diploma? So madalas ko pong makita yan sa social media na tinatanong. So napaisip din ako. At ito po yung aking opinion tungkol dyan. Okay? Uh, of course, importante ang diploma, importante rin ang diskarte. Pero kung kailangan kong pumili kung alin sa dalawa ang mas importante, isa lang ang pwede kong piliin, pipiliin ko po yung diskarte. Kasi para sa akin, mas dyan nakasalalay yung iyong pagiging successful sa buhay, more than the diploma. Pero, ito yung malaking pero ah. Uh, pero, hindi lahat ng tao may diskarte na maayos. Yun ang <laughs> problema doon. Uh, minsan, minsan din, late na dumarating yung diskarte mo sa buhay. Minsan, twenty-five years old na, thirty years old, forty years old, doon mo lang nade-develop yung tamang diskarte para maabot mo yung mga gusto mo sa buhay. O anong gagawin mo mula, mula high school ka hanggang twenty-five o thirty years old, tutunganga ka lang habang hinihintay mong magkaroon ng diskarte. O syempre, syempre kung kaya naman, kaya naman, mag-aral ka na, kunin mo na yung diploma mo. O baka doon mo ma-develop yung diskarte mo. Kasi madaling sabihin diskarte eh. Pero ang tanong, meron ka nga ba talagang diskarte? O, yun ang, yun ang tanong doon. And yung diploma kasi guys, ah, para sa akin, part yan ng diskarte mo eh. Kailangan kilala mo yung sarili mo. Uh, tanungin mo muna, ano ba ang uh, gusto ko? Ano ba ang expertise ko? Saan ba ako mag-i-excel? Kung ang tingin ko ay uh, magiging mabuti akong doktor, o kaya magiging magaling akong engineer, o kaya uh, abogado, mukhang yun ang hilig ko, o doon ako mag-i-excel, doon, yun ang daan ko para ako ay umasenso sa buhay. O eh, kailangan mo ng diploma yon. So, uh, kailangan mong diskartehan na makakuha ng diploma o para ikaw ay maging doktor, engineer, o abogado on your way sa kung ano yung papunta mo. Pero yun nga, that is part ng iyong diskarte. Merong namang, meron namang ibang diskarte na hindi mo na kailangan yung diploma. At uh, okay lang din yun. Kanya-kanya lang talagang diskarte yan. Ang problema nga lang, baka minsan iniisip mo may diskarte ka na. <laughs> Yung pala, sablay yung diskarte mo. So you need to uh, know yourself. You need to know your goals. At kung saan mo gustong pumunta, anong gusto mong maabot. At uh, sa atin kasi, sa kultura natin, yung diploma, eh yan ay uh, kumbaga nakakasaya at nakakalaking uh, honor at uh, tuwa sa ating mga magulang. So kung kaya mo naman, tapusin mo na din yung diploma. 'Di ba? Hindi porket uh, iniisip mo ay magaling ka magdiskarte, eh hindi mo na kukunin yung diploma. Kung kaya naman, 'di ba? Pagbigyan mo na ang iyong magulang at get that diploma. 'Di ba? Pero kung akong papipiliin, kung alin sa dalawa ang mas importante, mas pipiliin ko na yung diskarte. Okay? Pero make sure lang na tama yung diskarteng ginagawa mo at meron ka nga. 'Di ba? Eh, mabuti na yung safe ka din, kumuha ka na din ng diploma <laughs> kung kaya naman. 'Di ba? So yun lang.